Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update lang tayo sa Gilas Pilipinas at dito kay Justin Brownlee. Okay, so sa mga hindi pa nga nakakaalam, uh, si Coach Tim Cone na nga yung head coach ng Gilas Pilipinas at nag-submit nga siya ng kanyang possible twelve man lineup para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament ngayong February at sa FIBA Asia Cup Qualifiers ngayong February din. Okay? And kasama na nga dyan itong si Justin Brownlee sa twelve man lineup na sinumite or sinuggest itong si Coach Tim Cone. Okay? So ayon nga dito kaya uh, Coach Tim Cone, inaasahan nila ngayon na magkakaroon na ng desisyon yung uh, FIBA regarding dito sa uh, disqualification or uh, suspension nito si Justin Brownlee. And inaasahan nga ng uh, kampo nila Tim Cone na three months yung uh, minimum or uh, posibleng maging suspension dito kay Justin Brownlee. At uh, dahil nga dyan, posible pa siyang uh, makapaglaro para sa window one ng uh, FIBA Asia Cup qualifiers para sa twenty twenty-five. So habang hindi pa magsisimula yung suspension ni Justin Brownlee, na-expect nila na malilibre at makakapaglaro itong si Justin Brownlee para sa uh, FIBA Asia Cup uh, qualifiers twenty twenty-five at possible para din sa uh, FIBA Olympic qualifiers na gaganapin sa bayan ngayong February mga bayan, no? And kung sakasakali nga, nga hindi sila uh, or mabigo silang uh, payagan na maglaro itong si Justin Brownlee sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five, ay nandiyan naman si Ange Kouame para maging uh, reserve naturalized player ng Gilas Pilipinas. At uh, balita rin yon na uh, sinuggest nitong si Coach Tim Cone na pwede nilang kunin as uh, nat- next naturalized player itong si Bennie Boatwright mga bayan, no, na import niya ng San Miguel Beermen. So uh, hindi pa naman yan uh, final na kukunin nila si Bennie Boatwright, sinasuggest lang. And uh, napipili pa lang siya ng mga prospect, and isa na nga dyan itong si Bennie Boatwright. So yan yung dapat nating abangan mga bay, uh, kung makakapaglaro nga ba muli at nakikita natin si Justin Brownlee in a Gilas Pilipinas uniform. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.